Ah, dali, paano yung... Ang ganda!
Dada.
Ganda!
Napaka-cute na anak ni Angelica Panganiban na si Bean. Ginawang parang doll ni Angge ang kanyang anak. At ang tanong naman ni Bean sa mami niya kung maganda daw siya.
Ah, dali, paano yung... Ang ganda!
Dada.
Ganda!
Kahit nakasuot na ito ng kanyang pajama pantulog dahil di pa inaantok, naglaro muna ito sa kanyang laruan na malaking box.
Hello! Hi! What are you doing? Hi! Hi!
Pagkatapos tapik-tapikin ang box, di nagtagal ay pumasok na ito at naka-smile pa.
Hi! What are you doing? What you doing? What you doing?
Isinama naman si Bean ng kanyang daddy Greg sa dagat at ang cute niya habang hawak ang manibela na akala mo'y marunong mag-drive.
Okay. Na, drive na. Oh, go to Lolo. Go to Lolo. Wow. Wow.
Hindi lang isang beses nagbanding ang mag-ama sa dagat habang nakasakay ito sa speedboat. Mukhang sanay na si Bean at nag enjoy ito. Tawang-tawa naman si Angelica kay Bean dahil nung sinabi niya, "Ding ang bato," sinagot agad ni Bean ng Darna.
Bean ang bato!
Nana.
Bean ang bato!
Nana.
Seryosong nakatayo at nanood ng TV si Bibi Bean habang kinukuhanan siya ng video ng kanyang daddy Greg.
Jumping, jumping, we're jumping, we're jumping, and jumping, now we stop.
Sumasayaw ito kapag kumakanta ang daddy niya ng Jumping Jumping. Super nakakaaliw na talaga si Bean.
Jumping, we're jumping, we're jumping, we're jumping, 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 we're jumping, <laughs> we're jumping, now we. Come on.
No.
No, okay.
Nakasuot ng yellow si Bean habang nakasakay sa kanyang laruan na kulay yellow din. At may sunglasses din itong kulay dilaw.
Baba,
Baba.
put the shades back on.
Cereal.
Wow!
Wow. Pretend cereal.
Moment na mag-ina naman habang inikot-ikot ni Angge ang kanyang anak na nakasakay sa kanyang likuran.
Ay! Tigidig, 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 tigidig.